Imagine a world where we all belong,
Hala.
where no one's left out.
Hindi po tayo kadarating, may post na agad po ah. Hindi po tayo kadarating, may
Dressed in our
Alin?
post na po si Mami.
Oo. Ano daw? Let's go. Move. Ano ka na, mami? Charot, charot, charot. Grabe ang init. Ayun, yung nakapula yata. Complimentary. Oh.
<laughs>
It's a joke.
Akala ano, not collidable.
Akala mo maniniwala kami sa'yo, ha?
Not collidable.
Ano ko ito? Ayun talaga eh.
Macho.
Kuya, sunod ka kay mami. Sunod ka na kay mami. Mami, tropahin natin iba para pag may groups. Para pag may grouping.
Anong grouping? Baby, picture mo yun yung mga pero.
Oh, yeah.
Kaya din mama, lying in.
Diretso na yan sa ano?
Diretso na kuya.
Sa
Sa lying in niya ang bamboo bungalow. May guide naman doon ma'am, maghatid sa atin. Six five seven.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes. I just wanna love you till the day I die. Oh, oh, I just wanna love you right.
Hindi pa dumiretso yung
Kala ko dito na tayo eh.
Hindi. Hindi naman po tayo malapit sa dagat. I mean, malapit po talaga sa dagat. Sa dagat dapat po.
Dito na.
Oo.
Apo. Dito na pala tayo.
Marami sa laying ina mapanaog.
Aw, mali gani ang pagkambal.
Ay, salamat.
Eh, kaya sabi ko bang ako na lang.
Ay, sa kabila. Let's go. Konting lakad-lakad. Akala ko yung una, yun eh. So, third time na namin to dito. Ayan. Ay, ano tayo, mami?
Two nights.
Macho. Macho! Saan ka? Hindi ka rito. Pagod. Pagod ako. Yun, ang batang makulit. Batang makulit. Tapos yung isa, nagugutom na daw. Pagod. Swimming tayo mamaya. Okay?
You keep me
Saan tayo, mami?
Station one. Doon tayo dati.
Ah, low tide. Sa ba station one?
Pwede, mami, ano yun?
Anong ano yun? Tingin-tingin ka.
Oh, Macho, tanda mo na nung baby ka.
Picture ka ta?
Solo. Sige.
Pwede naman. Yan.
Saan?
Yan, dyan ka.
Against the light ba? Teka. Ito dito, daddy. Si, feeling ko ano, point five.
Point five.
Kasi lift up mo.
Hmm.
Seafood, paluto ni Talipapa, ma'am.
Oh. K F C oh. Saan yung Antox dito?
Doon pa sa gilid. There's a K F C. Dito, dito. I love K F C Boracay. Saan po ba yung...
Sandbox.
Dalawa ba yung talaga natin?
Yung sa akin lang.
Isa lang.
May kaklase kami, Tyra yung pangalan pero butik. Totoong pangalan niya.
The coconut.
Ah, 다시 햇빛 다시 가야 된다.
Oo. Macho. Macho, huwag ka na. Hindi ganito mo kasi sa baba. Ano? Ito. Hindi pa ba yung oras? Saan ba tayo kakain?
Wala, lakad-lakad.
Maghahanap lang tayo.
Saan makain tayo?
Kaya nga, eh paano aga pa paano sa dinner?
Ingat, ingat.
O luto.
Tayo, boss?
Oo nga. Mandarin.
Eh, siyempre, sand.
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 Kaya nga, sand.
Parang isa mali.
Baby tomato. Meron ng konti.
Anong tawag doon? Parasail? Parasail?
Meet me where the meadows grow by the water hole. Lucid dreams of you and me. Sky high.
Kikiam? Kikiam daw, kikiam. Kaya ito kikiam. Ah, wala na.
Small squid ball.
Yeah, fishball.
Ano to?
Kwek, kwek.
On the balcony.
Ano pa ma'am?
Fishball po.
Fishball daw, tatlo lima.
Magkano? Tatlo lima. Magkano sa'yo? Fish.
Ano ba to?
Fish.
Ano ba gusto mo?
Ako fishball. Yung sa'yo kayo, pepper.
Ah, ito na.
Ah, magkailan sa'yo? Tatlo?
Oo.
Tatlo daw sa kanya. Tapos ito twenty pesos na ano, fishball.
Thank you, ma'am.
We are...
Gutom.
Baboy.
Gutom talaga.
Mm, sarap. Kwek, kwek sa Boracay.
Mainit pa po.
Hmm?
Mainit pa po.
Mainit pa.
Opo.
Sarap, macho.
Ano?
Ha?
Naliligo ka ba?
Opo.
O, puntahan muna natin yung Andok's. Tapos hindi
O, dalahin mo natin para mamaya pagkakain na tayo. May bayad dyan, nak.
Hmm.
Dali ba picture tayo?
May bayad po yan.
May bayad dyan.
Yung
fifty pesos lang yata.
Mami, tignan mo ilang picture lang po yan.
Ayan o. Pag nagpa-picture ka dyan, Macho, may bayad dyan.
Kasi, parang tignan mo.
Oh.
Oh, may tanong, kaya gusto ko yan.
May twelve.
Para makita mo yung memories, oh. May macho, oh. Tingnan mo yung memories. Ayan, oh, nagpunta, ayan, oh.
Oo, nakikita. Ayan o, nag-Boracay tayo.
Nung April twelfth, two thousand sixteen.
two thousand sixteen.
Para makita sa memories. Macho, ito ka pa, oh.
Oh, twenty sixteen. Oh, anong year na ngayon? twenty twenty-four.
twenty-four. Ah, so early four years. Kasi
Mm-hmm.
Send mo na sa office, eh.
Ate,
Ah, malinaw, yung ganyan. Tapos, portrait.
Huwag po kayo mag-alala, sir. Malapit po to.
that mami umaga. Pagka ano.
Kasi against the light.
Oh, umaga.
One, two, three,
Against the light, eh.
Pag morning nga.
Hindi, tingin tayo dun baka meron.
Ah, tara.
Mamaya pagbalik natin, baka maano na. Ito yung, ito yung una kong binubook eh.
Kaya mo, baka mamaya.
nine thousand.
Ay, dyan tayo nag-ano dati ah. Kumain ba tayo dati yan?
Oo. Oo, nine thousand dito eh. Kaya lang, hindi, yung mga two days.
Per night?
Kaya lang, kinancel ko kasi nakita ko nga ito mas mura.
Ba't magkano yan?
Doon, five six yung dalawang
Yung dalawang bed.
nine thousand. nine nine, oh, mas ako naka ten thousand.
Kuya, natatanda mo yan? Kumain tayo dyan. Dyan, oh. Ang kinain mo lang dyan yung ano, yeah, chicken. Daming tao. <laughs> Chicken. Chicken sa Boracay.
Malapit na tayo mo.
Uy, nakikita ko na yung Andok's.
Ay, ano, seven eleven, tingnan natin.
Ayun, oh.
Uy, edi tapos na po.
Uy, Andok's.
Uy, edi tapos na po.
Hindi pa.
Bakit nga? Bakit nga pa?
Ayun yung Andok's, oh. Mukhang nabuhayan na ng loob si Macho, ah. May Andok's na. Ay, seven eleven, mami.
Dati tanong mo magkano ang tubig na ano, yung nature
Ate, magkano yung ah, tag, yung six liters nyo na ano, tubig? one ten. one ten. Grabe, no? Tubig pa lang. Mapapawaw ka na.
Magkano ba?
one ten.
Okay na yun. Mas okay.
six liters.
Ah, six liter?
Oh, ayan yung Andok's, oh. Mukhang ano na, oh.